Hello, good morning everyone. Maulan pong umaga sa ating lahat. So, mag-update po tayo ulit ng sumada sa two D at three D Swertres. Ano? So, kahapon guys, nakuha natin yung six three one, six one three, okay?
Pagkaman.
Ayan, so unahin po muna natin ang two D Lotto. So, ang lumabas po kahapon ay thirty, twenty-nine, twenty-one, seventeen at twenty-nine, five. So, yung upload, upload natin guys kahapon sa two D, ayun, so twenty, eighteen, ang lumabas ay twenty-one, seventeen. Sobra. Sobra at kulang, ano? So, ngayon natin guys, ilabas si twenty. Okay, so twenty. Okay, so yan po ang ating sumada guys. Tingnan pong maigi. twenty, eight, twenty-seven, fourteen. So, parambol, ano? Parambol na lang guys ng taya dahil hindi natin sure kung alin dyan ang magiging magkapares. Okay, so next natin dito ay nakuha natin yung six three one, di ba? six three one lang yung sa akin. So, pwede pala yun, rumble lang ang taya, ano? Okay, so seven, two, zero. Yan. So, yan po ang ating uh, swertres guys. seven, two, zero, three, four. So, isa pa. Lagay natin ang size. Okay, so rumble ang pagtaya guys. So, pwede siyang mag seven two zero, three four six or seven zero three. So, i-rumble nyo na lang guys yung pagtaya. three four six or two zero three. Pwede rin seven zero four. So, seven four six.
Ayan, so pili na lang kayo dyan guys ng maswerte dahil ang swerte ay nasa inyong mga kamay. Ano, so ako po ay tumutulong lamang. Hindi ko po talaga guys alam yung lalabas. So sinusubukan ko lang po kung makuha natin yung sumada. Ano, so nakukuha ko rin naman minsan, pero hindi po palagi kasi po hindi naman tayo guys makapangyarihan na tao para makita natin yung lalabas. Kasi baka sabihin naman ng mga basher dyan, alam mo pala yung lalabas, o di sana tinayan mo na, o di ba? So sa katanungan po kasing yun, sana nasagot niya na yung tanong niya, di ba? Kung alam ko lang pala yung lalabas, bakit ibibigay ko pa? Di ba? So, hindi ko po alam. Kaya nga po naandyan yan. So, yan po ay sumada lamang. Hindi naman po yan hinuhulaan kung ano po yung tatama. Di ba? Yung mga manghuhula nga, minsan mali-mali naman yung hula nila. Kahit pa sinasabing mga manghuhula sila, di ba? So, wala pong perpekto sa buhay natin, okay? So, like and share po. God bless sa inyo lahat.